Pahinga muna ang tropa at bukas na naman.
Oo, bukas na naman.
Sir, ano yung information niyo, General, na ilalabas si yung mga commander?
Andyan talaga eh. Gusto nila itakas eh.
Oh.
Andyan po. Sir, paano po natin nasabi, sir, na nandyan po talaga?
May mga informants kami dyan sa loob.
Mhm.
Hindi nga lang namin talaga makita dahil ang ganda ng kanilang movement sa loob.
Ano hong information na ipinarating sa inyo, sir?
Andyan sa loob.
Yung,
Itatakas ngayong gabi.
sino hong nandyan sa loob, sir?
Pero bakit hindi natin nakita, sir, nung hinahalukog natin?
Sila ho bang lahat?
Sir, yung paghulughog natin, ba't hindi natin nakita? Ilang search na tayo, hindi natin nakita.
Nasa 1/4 pa lang tayo eh.
Sir, 16
Wala pa, napakababa
Heartbeat na
and a half
pa,
sinasabi
hours, sir.
napakababa pa lang.
kanina ni Senator De La Rosa.
Ha?
Yung heartbeat na sinasabi kanina ni Senator De La Rosa.
Yung heartbeat detector.
Gagamitin natin yan, gagamitin natin yan. Relax lang kayo, steady lang.
So, hindi pala nagamit gayon, sir?
Kanina, ginamit namin, limited lang ang paggamit namin dahil iba pa, kukunti pa lang ang ating na-identify ng mga lugar.
Yung radar na sinasabi niyo kanina din.
Tiningnan muna namin kung saan namin gagamitin, nag-a-assess pa kami. Ngayon pinag-aralan namin, based sa aming mga nagawa, at titingnan namin kung saan kami gagamit ng radar bukas ulit.
Sir, yung 30% na yon, pwede niyo po ba ma-describe? Saan po banda sa compound yun, sir? O ano-ano po ba yun? Mga kwarto po ba?
Please, classify them muna, bukas na lang malalaman niyo yan.
Basement ba?
Pero sir, hindi totoo yung tapos na daw na nahalughog yung lahat.
Hindi totoo yun. Wala pa, hindi pa tayo tapos.
Mm.
Andyan sa loob.
Mm.
Gaano katagal pa ito, sir? Mga ilang araw?
Based sa information,
It will depend on, ang pinakasimple nito, depende kay Mr. Quiboloy. Para matapos sa lahat ng ito at matigil na yung kanyang mga tao.
Mm.
Ulan na naman, maulan na ng mga tao niya, maulan na ng mga tao ko. Eh, sumurrender na lang siya.
Mm.
Sabi nila, mahina naman ang kaso. Ang galing ng mga abogado niya, ang dami pa. Bakit? Ano kinakatakutan niya?
Sir, based sa information po, meron na talagang area or lugar doon sa loob kung nasaan sila nagtatago.
Actually, meron. Nakakagalaw nga lang siya na hindi namin na-detect.
Ano po ba ito, sir? Like underground or room?
Yeah.
Underground.
Anong ito?
There's a possibility. Kasi kanina, ang dami nakikita. Hindi namin, kami sa loob nagkakawala-wala eh. Sa laki ng lugar, sa dami ng mga lusutan, kami mismo nagkakawala-wala. Kami nga, nagkakahiwa-hiwalay sa loob.
Pero may respective na assignment yung mga tropa natin, sir, andun sa loob, di ba?
Meron, meron. Kaya nga kailangan i-review namin dahil first time namin napasok ng lugar at kailangan namin talagang mapamiliarize sa mga sarili namin.
So, yung 2,000 na tropa natin.
Talagang meron kaming information na nandyan sa loob.
Mm.
Nagbibigay talaga ang informant namin. The problem is, hindi namin alam talaga kung paano ang layout ng lugar.
Mm. Mm.
They can only do so much dahil pagdating na sa loob, eh nagkakawala-wala na kami.
So, sir, ibig sabihin, dadagdagan natin yung personahe bukas.
So, kung meron tayong informant,
Ha?
Dadagdagan pa natin yung pulis bukas.
Ano?
Ibig sabihin mo, dadagdagan pa.
dadagdagan.
May possibility. I may.
Sir, kung meron tayong informant general, bakit hindi na tinodo yung information binigay, Jen?
Ano no?
Kung meron tayong informant, bakit hindi na tinodo ng binigay na information kung saan talaga yung exact location?
Nagbabago ang impormasyon eh. Pag sinabi niya ngayon nandito, nandun sa kabila. Hindi mo na makita yan dyan pag ganyan ka skip ng mga kwarto-kwarto yan, di ba?
Mm.
Kung sa isang lugar na maliit, yung movement from kwarto to kwarto, kung may mga hidden passages, pwede ka talaga mapaglinlangan dyan.
Mm. Mm.
Di ba? Kunti lang naman kasi nakakapasok ng mga pulis, hindi naman lahat na nakita ng pulis sa pagkarami-rami eh, nandyan.
Mm.
Nag-spread out din kami, okay? So, sinisystematize nga lang natin.
Mm.
So, ulit kami bukas, nakita na namin ang layout, ulit kami bukas, hanapin namin. Ito ay sa tingin ni Mr. Quiboloy, eh, larong tagu-taguan sa loob ng 30 hectare compound niya.
Cardi, kanina sa
Pero hindi po tayo magpo-pull out?
Hindi kami pupull out.
Hmm.
announcement niyo po kanina sa megaphone, eh, sabi niyo po, magbantay na maigi yung tropa, baka kasi ilabas yung ano.
May possibility, may information din kami na may mga sistema silang pinag-iisipan kung paano ilabas si Mr. Quiboloy.
Mm. Aside po doon, meron pang other information po?
Meron tayong mga information na hindi ko lang pa may disclose sa inyo, no?
Mm.
Pasensya na kayo, magtatrabaho muna tayo.
Sir, General, do you think yung lima nagsama?
May possibility, may hindi. Baka pwede sila mag-spread out.
Mm. Mm.
Okay?
You mentioned po kanina na tatawagan niyo si Attorney Torreon. Pwede ba naming malaman kung ano po yung itatawag?
Na. May gusto na sana akong i-consult sa kanya, pero kung wala naman siya, hindi naman ganun ka-critical. Okay?
Mm. Ano pong comment ninyo sa mga sabi-sabi na plano daw i-take over ng PRO 11 yung KOJC?
Hindi naman namin sila take over. Hinahanap lang namin eh.
Mm.
Wala namang kami karapatan i-take over yan.
Mm.
Hindi naman amin yan. Hindi naman,
So, hindi pa rin tayo magpapapasok po?
nakakapasok naman sila.
Ah, okay.
Nakakapasok naman sila.
Okay.
Alright.
Sine-check lang natin.
Pero
Kasi mano sila nga, nag-check nga eh.
ano po yung reply natin sa letter kanina na parang pinakita po ng secretary ng Torreon Law Office?
Na ano sabi?
Na hindi daw po ninyo tinanggap. Hindi daw po ninyo tinanggap.
Yes. Yung kanina po, yung may nagpumilit na pumasok.
Wala namang opisina eh. Diba? Yung mga formalities na yan, dapat yan. Office hours eh.
Mm.
Diba?
Mm.
Alright.
Office hours naman yan eh.
Mm. So,
Sige. Sir, thank you, sir.
Ingon si Senator Bato, pwede mamusulod ang mga member. Ngano di nila pasudlon?
Mama nasa lawyer, mama nasa... Kami ang
Ma'am!